Hi everyone! Welcome back to my channel. Isang malamig na hapon sa lahat. Ayan o, balot na balot kami ni Daddy. So ayun, kanina galing na rin kami sa labas. Tapos umuwi sa bahay, kumain at nagpahinga. Akala kasi namin uulan. Eh, sinilip namin sa bintana, hindi naman umulan. At may araw naman, kaya naisipan namin lumabas. Saan tayo pupunta, Di?
Sa parke.
<laughs> Andito kami ngayon sa park. Malapit lang to sa bahay namin. Kasama ko na naman si Daddy. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo dati, nung bagong dating pa lang niya, na sa tuwing may time kami, gagawa kami ng video.
Musta?
At ayan, eto, may time kami ngayong hapon, kaya nagpunta kami dito sa park. Marami ring tao ngayon dito sa park, nagba-volleyball. At yung iba, ayun, nagpo-football.
Pakita mo, laki.
Papakita ko muna sa inyo. Ayan, naglalaro sila ng volleyball. Dito din sa kabilang side, ayan, may naglalaro din. Ganon din yung nilalaro nila, volleyball. Mga ibang lahi. Ayan, ganito kaganda sa park na to. Napaka-peaceful. Yun, doon naman sa kabila may naglalaro ng football. At bababa kami ni Daddy dito sa fountain.
Titingin ako ng ano, naglalaro ng basketball.
Titingin daw siya ng naglalaro ng basketball. 6:20 na ng hapon dito sa Spain. Ayan. Aakyat daw kami dun sa taas para tingnan namin yung naglalaro ng basketball. Hi Daddy! Say hi sa mga viewers at subscribers natin.
Hello sa mga subscriber namin sa Pinay sa España. Yung mga hindi pa naka-subscribe, bisita na kayo at mag-subscribe na kayo.
At ayan, mas gaganahan na nga akong gumawa ng mga video dahil andito na si Daddy. May kasama na akong gagawa ng video, hindi na ako maboboard.
Salamat. May history to guys kasi.
Ayan.
May history to sa channel niya.
<laughs> Sige, kwento mo sa kanila, Daddy.
Nag-umpisa to sa ano, nung pandemic. Ako nag-umpisa nito.
<laughs>
Siya tumapos.
Tama.
Kasi di ko kaya mag-edit nun. Sumasakit yung ulo ko.
Ayun, dati kasi noong pandemic, doon ako nagsimulang mag-vlog.
Mahiyain ba to?
<laughs> Ayaw ko pa nga talagang mag-vlog noon kasi sabi ko, ay, hindi ko alam kung ano yung gagawin. Tapos parang nahiya pa akong magsalita, gumawa ng video.
Sa taong ano yun guys, 2020 ata yun. O 19.
Oo, 2020 nga yata yun.
Basta magto 20 yun.
Nahihiya pa ako dating gumawa ng video.
Pakita niyo.
Hanggang sa nagustuhan ko na rin nung nagtagal-tagal. Kaya ngayon, <laughs>
Pino-force ko siya. Huwag kang mahiya kasi siyempre pag umpisa, talagang lalo pag nag-live ka, hindi ka makapagsalita.
totoo yun.
Doon tayo.
Aakyat muna kami, papakita ko sa inyo yung view dito sa taas. Maganda kasi dito. Pagka ganito kaganda <laughs> yung lugar, peaceful at syempre may ka-date, mas masayang mamasyal. Dati nung wala pa dito si Daddy, ayan, mag-isa lang akong namamasyal sa mga park dahil nga nature lover ako. Marami na ako naiikot na park dito sa Madrid. Yun, oh, green na green siya. <laughs> Ang ganda. Ayan, nakahanap kami dito ng mauupuan. Puputulin muna ulit namin tong video na to at kapag may mga katanungan kayo, comment down below para po masasagot namin kung ano man yung mga katanungan. See you sa next video namin.
Marami.
Bye-bye.